Eto na mga kabasketball, Kai Sotto, malaki yung naging improvement ngayong season dyan nga sa Japan B-League. At bakit ko ba nasasabi na nagkamali ng pagpili or ng desisyon etong Hiroshima Dragonflies patungkol nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto? At Japan B-League, posibleng tumaas or yung larong basketball, posibleng umakyat diyan nga sa pinakasikat na laro, no? Diyan nga sa Japan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, bagaman natalo ang Yokohama B-Corsairs, ay nagtala pa rin ng double-double itong ating pambatong si Kai Sotto. 11 points, 11 rebounds, 2 assists, 1 block sa loob ng 22 minutes na paglalaro. Kung matatandaan nyo, ang average lang ni Kai last season ay 9 points at 6 rebounds per game sa loob ng 19 minutes na paglalaro. Ngayon mga kabasketball, nag-average na siya ng 13 points. Ibig sabihin, tumaas ng 4 na puntos yung kanyang scoring mga kabasketball. Sa loob lang yan ng 20 minutes sa paglalaro. Nadagdagan lang siya ng isang minuto. So napakalaking bagay, no? Kasi yung rebounding na yan mga kabasketball, feeling ko hindi lang yan yung kayang ibigay ni Kai, yung 6 rebounds na yan per game. Kasi pansin nyo, medyo bumaba na nitong mga huling laban itong rebounding ni Kai, no? Hindi ko na lang siguro babanggitin kung ano yung naiisip ko, pero talagang kung magiging mas aggressive si Kai sa pagkuha ng mga rebounds, no? Offensive rebounds, defensive rebounds, mas tataas pa yung rebounding niya kasi nagdo-double-double na siya eh, nung mga <laughs> nakaraan, di ba? Consistent naman siya dun eh. 10 rebounds per game eh. So ano nangyari? Bakit bumaba ng ganyan? So patungkol naman doon sa mas pinili nitong Hiroshima Dragonflies na si Kawata, no, yung kanilang naturalized player, nag-average lang siya ng 4.6 points at 4.5 rebounds per game sa loob ng 16 minutes sa paglalaro. Lamang lang ng 3 minuto si Kai, pero 4.6, isipin nyo sa 13 points ni Kai, napakalaking bagay nun para sa Hiroshima Dragonflies. Kasi na-imagine ko nga, no, na kung hindi umalis si Kai or kung hindi binitawan nitong Hiroshima si Kai, napakalakas nitong Hiroshima Dragonflies. Kasi nga, yung tatlong import na yan, yan pa rin yung import nila last season eh. So may chemistry na si Kai kasi nakasama niya na yung mga yan eh. At kumpara naman doon sa mga imports ng Yokohama, mas solid Itong mga <laughs> imports na to mga kabasketball. Itong number 8, kayang magsentro niyan. Si Mayo, napakalakas din sa ilalim niyan. May shooting pa parehas lahat yan ha. Pati si Evans, yung number 13. Patungkol naman mga kabasketball, dito nga sa Japan B-League, halos lahat ng mga laro nila puno. Sabay-sabay naglalaro yan mga kabasketball ha. Iba't ibang mga venue, halos lahat puno. Sa katunayan, umabot pa nga sa 10,408 itong nanood kanina doon nga sa laban ng Chiba Jets, no? Yan daw yung pinakamataas diyan nga sa Tokyo Electric Shock. So napakalaking bagay niyan mga kabasketball para sa kanila. At doon din sa Toyama Grouses na hindi na nga papasok eh. Hindi na papasok yan, parang Yokohama. Pero 5,752 pa rin yung nanood. So ano ibig ko sabihin dyan mga kabasketball? Kahit itong Shin Swan Net, sinasabi nila na kumbaga umuunlad na itong Japanese basketball dahil nga sa pagpasok ng mga imports at tatanggalin na nga nila yung restriction na yan, no? Yung tatlong imports na yan, pagsasabay-sabay na nila, tapos naturalized player or isang Asian imports para mas, kasi ang laki ng epekto sa ano nila eh, sa national team nila eh. Talagang umuunlad yung kanilang mga players. At pagka tiningnan mo yung trajectory ng kanilang mga kumbaga views or ng engagement nila pataas, pataas ngayong 2023, at alam ko mas tataas pa yan sa 2024 kasi mas lalong nagiging exciting itong mga laro diyan sa Japan B-League. Sinilip ko yung mga laban mga kabasketball. Halos lahat ng mga naglaro puno. Lagi naman eh, wala akong nakitang laro diyan kahit malalaglag na yung team na naglalaro. Kumbaga yung parang nilalanga, wala. Laging puno. Kaya sana magaya natin yung ginagawa ng Japan B-League. Pero siyempre, gusto pa rin nating umunlad itong Philippine basketball, yung mga liga dito sa atin sa Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.